Teacher Stephs Classroom.
Ang kwento natin ngayong araw na ito ay Ang Palaka sa Sapa. Basahin natin. May isang palaka na nakatira sa sapa. Mayroon itong malalaking mga mata. Apat ang mga paa nito. Mahilig itong lumukso sa mga bato. Ulitin natin. May isang palaka na nakatira sa sapa. Mayroon itong malalaking mga mata. Apat ang mga paa nito. Mahilig itong lumukso sa mga bato. Kayo naman mga bata. Matapos nating basahin ang kwento, ngayon naman ay subukan natin ito. Saan nakatira ang palaka? Ano kaya ang tamang sagot? Ito ba ay lawa o sapa?
Ang tamang sagot ay sapa. Magaling! Ilan ang paa ng palaka? Ano kaya ang tamang sagot? Ito ba ay apat o dalawa? Ang tamang sagot ay apat. Mahusay mga bata!
Hey guys! Thanks for watching! Don't forget to click like, share, and subscribe.